YouTube channel, mga subscribers, diri sa Himamaylan, ang bangka, amo ni, bangka ng buhay. Amo ni sa, pupunta kami doon sa, maghanap kami ng pagkain kasi na-trap kami dito sa ano, bangka.
Sa isla.
Sa isla ng buhay. Maghahanap kami, sundan yung aming paglalakbay. Kunin mo. Maghanap ko ng pagkain. Oh, ito patay na pala. Nakaon ka? Sisi. Sunod na?
So na.
Sisi. Sisi. Ano sila? Ako, oh.
Wala ka na mga bagungon.
Ano, kinakaon ni ko, oh.
Wala, may umang.
Wala kinakaon?
Wala
Wala kinakaon.
Wala kinakaon. Kami umang na yan. Umang.
Pero may unod kasi Bert kung may
Hindi siya makaon, may ilo ka?
Okay.
Hindi ko alam ang tawag dito. Hindi daw pwedeng kainin, sabi ng mga estudyante. Hindi pwedeng kainin. Baka, ito ya, ito, ito. Pwede kainin to? Ito pwedeng kainin. Ngayon na. Sayang, oh. Hanggang dito na lamang at tayo ay maglalakbay pa. Maraming salamat.